Punta naman tayo sa pampahupa ng mataas na presyo ng bigas. Ang pinatupad ngayong price ceiling na 41 at 45 pesos kada kilo. Blockbuster tuloy ang pila sa mga tindahan.
Pero kung ang mga mamimili ay nakakatipid dyan, nalulugi naman ang mga nagtitinda. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
Pinilahan at dinumog ang bigas dito sa Mega Q-Mart sa Quezon City. Paano ba naman? 41 pesos na lang kada kilo ng regular milled rice at 45 pesos naman ang well-milled rice. Alinsunod yan sa ipinatutupad na price cap sa bigas ngayong araw. Siyempre, happy ang mga mamimili at may mga gusto pang mamakyaw.
Nagulat siyempre. Kahapon di ako nakabili ng bigas.
Ano yung sitwasyon ngayon, nanay?
Napakahirap. Napakahirap. Dalawang kilo lang. Eh, ngayon gusto kong bumili ng 5 kilo, hindi ako makabili.
Sinabi po sa kapitbahay namin na bumili na daw ako ng bigas kasi daw po ay nagkakaubusan daw po.
Hindi rin tuloy magkamayo ang mga nagtitinda. Para mapagkasya sa mas maraming customers ang murang bigas, nililimitahan lang ang benta ng 2 hanggang 5 kilo depende sa dami ng stocks. Pero kahit ganun pa man, mabilis na uubos ang murang bigas. Tulad na lang sa pwestong ito, sa loob lang ng 3 oras, simot na kaagad ang murang bigas. Kung ang mga mamimili ay nakatipid, ang mga nagtitinda naman nalulugi. May mga napilitang magbenta, gaya ng tinderong si Jack Chongson sa Agora Market naman sa San Juan.
Ma'am, sabi kasi ng City Hall, ma'am, tsaka ng DTI, kailangan may display kami ng 41 tsaka 45 po. Kasi kung hindi pwede po hindi kami mag-display, pwede kami pasara.
100 pesos kada kaba ng bigas ang nalulugi niya dahil sa price cap. Katumbasin ng 2 piso kada kilo. Para makasunod sa price cap, nag-display sila ng 41 at 45 pesos na bigas na hindi naman daw nila ibinebenta noon.
Ma'am, di ako magtinda nito, ma'am, kasi ito niya may tsura, ma'am, pangit naman eh. Yung tsura naman, ma'am, madilaw. Kahit sinong tao na, ma'am, di man bibili niya, ma'am, wala pang bumibili sa akin ito.
Bagamat may murang bigas dito, limited edition lang ito dahil kaunti lang ang supply para sa ganitong presyo. Kung maubos yan, merong ibinebentang premium rice na mas mahal pero mas magandang kalidad. Naabutan din namin kaninang umaga ang tindahang ito na hindi na sana bubuksan pa. Pero ang ending, ibinenta na rin nila ang natitira nilang stock kesa naman masira lang.
Wala kami pang 41, 45 na makuha eh.
Ba't kayo napilitan magbukas?
Eh, pinagbukas kami dahil kasi kailangan din ng tao.
Umaasa ang mga rice retailer na tutulungan sila ng gobyerno sa kabila ng pagpapagod na magbenta sa presyong palugi. Halos lahat ng tindang inikot namin kanina sa San Juan at Quezon City ay may nakadisplay na ipinataw na price cap. Lalo't nag-inspeksyon ng LGU kasama ang mga tauhan ng Department of Interior and Local Government, Department of Trade and Industry at Department of Agriculture. Nang tanungin ng DA kaugnay sa hinaing ng mga naluluging rice retailer, sagot ni Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban,
Hindi pa naman nalulugi, ngayon pa lang bumibili. Alam namin lugi sila. So in effect, gumawa naman ng steps ang ating Pangulo para matulungan ang ating mga maliliit na nagbibili ng bigas.
Anya, magbibigay ang gobyerno ng 15,000 pesos sa kada retailer sa buong bansa mula sa pondo ng DSWD. Target niyang maipamigay ngayong linggo. Ang mga lokal na pamahalaan naman, pinaplansya na rin ang diskwento at posibleng sagutin ang kanilang renta. Sa ngayon, kinokompleto pa ng DTI ang listahan ng mga retailer sa buong bansa para mas maayos ang pamamahagi ng ayuda. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.